Leica 13T Pro po.
13T Pro.
Yes, sir.
Kailan siya lumabas?
No, October 8, sir. 7 po. 7 po releasing.
Oh, 7 ang releasing. Ayan.
Tapos, sir, sa kanyang phone, about phone, MIUI 14 version na rin po siya. Yung Android version po niya 13. Yung kanya po storage is 512. Yung RAM po is 12 gig. Then, sir, yung details and info, Leica din po yung kanyang camera lens po, sir, na ginamit natin kay 13T. Check na lang po natin yung kanyang camera.
Sige, check natin.
Ayan, sir.
Ay, ang linaw.
Meron din po siyang 0.6 like sa iPhone. Sir, sa iPhone po kasi 0.5. Sa atin po kasi 0.6 ang ginagamit.
Oo.
Try natin siyang i-zoom, sir.
Oh, ang ganda.
Ayan, sir.
Nag-stable siya, no?
Yan, sir, may stabilizer na rin po tayo.
May stabilizer na po siya.
Yan, sir. Check natin. Then more. 50 MP, sir. Yan, sir, kahit gayugin mo siya, hindi siya yung magalaw, sir.
Magagalaw. Oo, naka-stabilize talaga siya habang ginagamit.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Tapos po, sa kanya namang may documents na rin po siya, sir. Na kunwari, sir, magpipicture tayo ng mga papel for documents.
Oo.
Auto-cropping na siya, sir.
Ah, nag-automatic na siya.
Yes, sir. Yan naman po yung mga ano natin sa mga bagong labas na phones ni Xiaomi.
Xiaomi.
Kahit po mga mid-range po, meron na tayong ganyan, sir.
Sa mga picture, ang ganda.
Sa picture naman, sir, okay naman din po siya since Leica naman po yung gamit, sir. Video naman, sir, maganda rin po. Meron tayong pwedeng may mga ano na rin tayong ganyan, sir.
Nagbabago-bago siya.
Yes, sir.
Ang ganda po.
Sa mga filters, beauty, yan, sir. Kahit sa video, sir, ganun na rin siya.
Gaano kalayo hanggang linaw niya?
Yung linaw niya, sir, pagdating sa video, sir.
Oo, sa video.
Ayan, sir.
Ang linaw.
Ayan, sir, naka 8.9, 10. Yan, sir.
Ang linaw kahit malayong malayo.
Yan, sir. Yan na po yung pwede niyo.
Oo. Tapos pag-usapan natin yung pricing niya. Magkano yung price niya?
Sir, pagdating naman sa price, 37,999 po yung 512. 12 gig na siya, 512 na po. Sir, ang kagandahan sa kanya, charging niya is 120 Hz na. 19 minutes lang, full charge na po yung phone nyo. Tapos, sir, IP68 water and dust resistant, sir. Pwede siyang mabasa kahit hindi naman po Kailangan, sir. Pero just in case lang, sir, na mabasa yung phone niyo, nahulog sa tubig, in just a minute, sir, pwede pa rin siya magamit, di siya masisira. And 144 Hz na rin siya, sir. Same po kay 13T Pro. Kay 13T, kay 13 Pro, sir.
Ayan, maganda talaga ang Xiaomi, oh, 13T. Ayan.
Sir, pagdating naman po sa kanyang price, 12 gig 512 internal is 37,999 po. Yung 6 gig RAM and 1 terabyte po, yung kanyang internal is 39,999.
Okay, salamat.
Sige po.
Thank you, thank you, thank you. Ayan, i-check natin uli yan.
<laughs>
Ayan, ito po yung phone. Ayan, 13T series. Oo. Chinik ko pa yan eh. Sige.
Ganun, sir.
Ayan. Kaya sa mga interesado po, dito po sa Robinson mayroon. Robinson, ano?
Robinson, Gapan, sir.
Robinson Gapan po. Salamat. Ganda talaga, oh.